Hi, sup mga kalakbay. Ito, tamang hiking kami dito sa Ladhikaw o Amunoy, kung saan bibisita lang kami ni nanay sa kanyang farm o farm business ng Labanos. Sana swertehin, mga kalakbay. Ito, kasama si Mini Kalakbay. Blessing kasi kinaya niya. Almost isang oras. Oo. Ta, ta, ta. Ako ya.
Exercise, madalang maka...
Ito sa mga kalakbay, almost isang oras kami naglalakad. Oo. Ayan si Mini Kalakbay, super bibo, thankful kasi kinakaya niya yung gantong hiking. Doon pa kami pupunta. Sa taas. Ay, sa mga kalakbay. Ito nga pala yung pako dito. Sa mga gusto ng pako, available din tayo. In case na gusto niyo magpapako, alam mo, sample. Sabaga, ito. Ayan mga kalakbay, ganito lang yung ano, yung pagpapako. Sample lang to ah. Ayan o, ayan o, sample. Sa mga gusto magpako, ayan. Available kasama si nanay dito. Ang isang tali, 30 pesos lang mga kalakbay. Ta, mga kalakbay. Ito yung mga kapakuan dito mga kalakbay, kung saan yung pako na to ay tumutubo sa mga ilalim ng niyog. Ayan, dami oh. Tabi-tabi po. Ayan, mamaya mangunguha tayo ng pako kasama si Nanay Shirley. Diyan ka muna. Ito sa mga kalakbay, nandito na kami ngayon sa farm business. Ayan, sana palarin naman tayo. Almost na, tingin mo ilang buwan na yan. Tabi-tabi po. Ayan, kasama si Mini Kalakbay and thankful kasi kinain niya almost 1 hour na paglalakad. Kuta lang ka. Hi! Kalakbay, nasa ano kami ni ngayon, ni Mini Kalakbay? Ladhikaw. Pakita mo yon. Mount, paano Mount Banahaw. Ay, balik mo. Thank you, thank you sa watching kasama si Mini Kalakbay. First adventure o first hiking na almost isang oras ang lakad namin pero kinaya. Thank you, thank you. Kasama ko si Mini Kalakbay kung saan nag-hiking kami dito sa may Mount, bundok ng Ladhikaw mga kalakbay, o part ng Mount Banahaw o paano Mount Banahaw. Thank you, thank you sa blessing at sa adapt niya yung kanyang pag-hiking. Hiking ni Mini Kalakbay dito sa Mount Banahaw. Ay, sup mga kalakbay, ito nga pala. Habang tayo naglalakbay dito sa taniman ng aking lola ay ito. Ay nakakuha tayo ng masarap na pako. Kung saan meron nag-request na ginataan pako o ginisa. Pero ang balak ko, magginataan na lang mga kalakbay. Tara, abangan ninyo yung aking lulutuin. Salamat, tara.
Ay, sa mga kalakbay, ito nga pala yung nag-request kung saan, ano lutuin natin dito for this video ay yung ginataang pako. Ayan. Dito nga pala galing kami sa Mount Banahaw o ano? Sa Ladhikaw o part ng Mount Banahaw kung saan ito. Nakuha kami ng mga kulot na pako. Abangan ninyo yung ginataan na pako. Ayan. Dito, ito gagawin ni Nanay Shirley na para maluto na natin. Ay, saka dagdag ko lang mga kalakbay sa mga gusto umorder. Ayun, nagpapa-order po ako ng ganitong pako. Ako na po bahala mag-deliver. Basta po maramihan, okay po. Kung ilang kilo, ang dito po kasi tal, isang ganon, isang kimes ay 35 or 30, ganon po ang presyo mga kalakbay. Din ito, gagawin natin ito mamaya. Tara. At mga kalakbay, yan, ginagawa ni Nanay Shirley yung talbos ang pako mga kalakbay baga. <laughs> Ayun sa mga kalakbay, ito nga pala, ginagawa ni Nanay ay nagkikitil ng pako mga kalakbay kung saan ito yung gagawin natin na ginatan na pako. Nay, anong lawak dito?
Luya.
Luya na lang mga kalakbay. Tapos ito lang, niyog lang, no? Sarap mga kalakbay. Abangan natin yung pagluluto ni Nanay. Tayo ay magkakayod mo muna niyog mamaya. Ito na mga kalakbay. Ano na, gagata natin ito, no? Ito masarap to. Bali, nilok ni Nanay ay manok. Yan eh. Ito na siya.
Daddy.
Ito, oh, wait lang. Ito siya mga kalakbay, oh. Ginataang pako with manok. Kasama si Nanay Shirley. Favorite natin yan mga kalakbay. Dahil may nag-request, ayan. Lulutuin natin. Ginataang pako mga kalakbay. Ayan, sarap. Ayan, sarap mga kalakbay, oh. Ginataang pako with manok. So, hindi na lang, makakain na tayo. Kain tayo. Chicken. Ow! Ow! Ito na mga kalakbay yung ating ginataang pako sa mga nag-request. Ang sarap.